Magandang gabi po sa inyong lahat. To see is to believe. Ito po ang motto ng mga taong sigurista. To see is to believe. At pangkaraniwan, ito ang nangyayari sa mga taong dumaan sa isang masakit na karanasan. Mga taong nasaktan. Para sa mga taong may pinagdaanan na masakit sa buhay, natututo po silang magduda kahit pa sa lahat ng mga bagay. At para po sa taong minsan na nakaranas ng paghihirap, kahit po ang Diyos, pinagdududahan. Matapos ang isang malungkot o mahirap na karanasan, hahanapin ng Diyos na parang nawawala. Magtatanong kung nasan ang Diyos at unti-unting lalayo at manlalamig hanggang sa tuluyang mawala na ang init ng kanilang ugnayan. Tunay ng isang taong sigurista at nasaktan, ang motto, to see is to believe. Mga minamahal ko mga kapatid, ngayon ay ating pinagdiriwang ang kapistahan ng isa sa mga alagad ni Jesus at apostol ng simbahan, si Santo Tomas. At buong buhay niya lamang natin makikilala at maaalala, karugtong ng pangalan Tomas ay ang salitang nagduda. At kung meron mang pong santo na nakaka-relate at mauunawaan ang bawat sakit at pagdududa na ating pinagdaanan, walang iba kundi si Santo Tomas. Walang iba kundi ang santong ating ipinagdiriwang. Sa isang banda, sabi po sa unang pagbasa, ang mga apostol ay saligan. Haligi. Ibig sabihin, si Jesus ang batong panulukan. Malamang iniisip po ninyo, paano ang tulad ni Santo Tomas na may taglay na kahinaan ay maituturing na haligi ng ating simbahan? Sa mga nakakakilala po kay Santo Tomas, 4 na beses lamang po na lumabas sa eksena ang santong ito sa banal na kasulatan. At maraming beses na kakikitaan po natin sa Santo Tomas ng kanyang pagiging marahas. Paanong ang tulad ni Santo Tomas ay ating ipagdiriwang dahil haligi ng ating simbahan? May nais pong ituro sa atin ng kapistahang ito. Una, tatandaan natin, kahit pa ang ating kahinaan ay pwede at kayang gamitin ng Diyos para sa kanyang kadakilaan. Tama po kayo nang narinig. Kahit ang inyong kasamaan ng ugali, pwedeng gamitin ng Diyos upang siya'y dakilain. Kahit ang pagiging chismosa, pwedeng gamitin ng Diyos upang siya ay lalong makilala.
Hindi ba't ganito po yung nangyari sa buhay po ni Santo Tomas? Dahil sa kanyang pagtatanong, dala ng kanyang kapos na pangunawa, hindi ba't nalaman natin ang isang dakilang katotohanan patungkol sa ating pananampalataya na hanggang ngayon, inspirasyon para sa ating lahat? Nang sabihin ni Jesus kay Tomas, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay." At dahil sa kanyang pag-aalinlangan, natutuhan po natin na tunay na muling nabuhay si Jesus. Ito'y sa pamamagitan ng mga sugat sa kanyang tagiliran at kamay. Tunay na minamahal ko mga kapatid, kahit pa po yung pagdududa ay magiging daan ng mas malalim at matibay na pananampalataya. Kaya ngayon ang tanong, paanong gagamitin ng Diyos yung kahinaan ko upang siya ay lalong makilala? Sa mga chismosa, pwedeng gamitin ng Diyos po yan. Kung yung pagiging makwento, gagamitin upang ipangalap ang salita ng Diyos. Sa mga nasaktan, pinaniwala at niloko, yung inyong naramdamang sakit, pwedeng gamitin. Paano? Mas lalong maunawaan ang mga taong ganun din ang pinagdaanan. Hindi ba't mas nagiging compassionate tayo sa mga taong alam natin yung kanilang pinagdaanan? May kaibigan po ako, lumaki po silang mahirap, literal na mahirap. Kaya nung siya po ay nagkapera, umalwa ng pamumuhay, ang kanyang apostolate, magpakain. Sabi ko, bakit pagpapakain ang napili mo? Upang ibahagi ang iyong kayamanan. Ang ganda ng sagot niya, Father, sapagkat alam ko ang pakiramdam ng taong kumakalamang tiyan. Sa mga taong dumaan sa isang mabigat na pagsubok, mas magiging maunawain tayo sa mga taong ganun din ang siyang nagiging karanasan katulad ng sa atin. At ito ang siyang unang turo sa pagdiriwang natin ngayon. Kahit pa ang ating sariling kahinaan at kahit pa ang ating masamang pag-uugali, hindi magiging hadlang upang ang Diyos ay dakilain at papurihan. Pangalawa, nagsimula ang ating ebanghelyo sa paraang ipinakilala sa Santo Tomas. Hindi bilang Thomas the Doubter, kundi si Tomas ang kambal.
Kambal ang taguri natin kay Tomas. Wala nung pong nasusulat sa Ebanghelyo na mayroong kapatid o kakambal ang alagad na ito. Subalit, ang pakiwari po ng maraming Bible expert, tinawag na kambal ang santong ito sapagkat ito'y pahiwatig na ikaw at ako, tayong lahat, kakambal natin ang santong ito. Kakambal sapagkat kapatid sa pananampalataya. Kakambal sapagkat katulad sa maraming bagay. Sapagkat kagaya ng Santo Tomas, minsan na rin po tayong nagdusa, nag-alinlangan, minsan na rin tayong sobrang nasaktan. Kaya nga hindi ba yung mga tamang duda po dito, hindi naman dahil sila po nagdududa lang. Yung mga misis, tabi-tabi. Bakit po ba kayo nagdududa sa inyong mga mister? Sapagkat minsan na kayong nasaktan. Minsan napatunayan, niloko ako ng mister ko. At yun po yung itinuturo sa atin ni Santo Tomas. Nagduda, hindi dahil walang pananampalataya. Nag-alinlangan sapagkat sobra-sobrang nasaktan. Nasaktan nang makita ng kanyang mga mata kung paanong pinahihirapan ang kanyang Panginoon. Sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, nawa hayaan po nating gamitin ni Jesus ang ating bawat kahinaan. Ngayon, isipin po natin, ano po ba yung mga kahinaan nating taglay sa ating buhay? Kung ang kahinaan mo, matigas ang ulo mo, ilapit natin kay Jesus. Kung ang kahinaan mo, mahilig kang magsinungaling, ilapit natin sa Diyos. Kung ang kahinaan mo, madali kang matukso, ialay natin sa misang ito. At hayaan natin yung ating kahinaan, gamitin ng Diyos sa kanyang ikakapuri at ikakadakila. At pangalawa, tulad ng Santo Tomas, sa bawat sakit at pagsubok na ating nararanasan, minsan pang sambitin ng ating mga labi ang mga salitang Panginoon ko at Diyos ko. Sa pagpapatuloy ng ating misa, nawa ito po siyang aral na ating isabuhay at pagyamanin. Ng ating kahinaan, kung gagamitin sa kamay ng Diyos, magiging daan ng kanyang kadakilaan. At pangalawa, ang ating bawat kahinaan ang siyang magdala sa atin upang makilala si Jesus bilang ating Panginoon at Diyos natin. Santo Tomas, ipanalangin niyo po kami. Amen.
Amen.